Hi guys, gun gito gu nga ni o.
Yes.
Relate to mat. Lama maka ayaw de gud de ben. Kana gud maka ma-relate to ke sarili ge de ben.
No, bahai. Lobnan sedekah to.
Mai de magang kasi en maka nggito ge de ben ke sarili no. Ay, sarili.
No, bahai.
Oo.
Masa.
Deni o, ni de dagangan no, guys, o.
Lobnan de ke kilo.
Oo.
Na, ndak ke, ndak memala to.
Ndak memala to on de magang. Ate ke dawet tem ga? Ate ke dawet tem?
Sisel.
Sisel. Sisel kung ke dawet ten. Gonom de nan mule?
Gonom de mule? Angke tiduam de nan.
Kenula.
Kula.
Kenula kula.
Kenula kula.
Oo, tapos senga go an pueh mio, senga go pueh lem ibud lem ni? Mamang serem ni go lem ni.
Oh.
Mama ke, yo, matacu.
Oh, bahai.
Matacu de.
Coba, yo, mat murai kena de.
Matacu de en. Ndia ke ni sekolah? Ndia.
So, ayun na po guys, no. Karamihan po kasi ngayon, napakarami po talagang IP kabataan na nahihirapan po, lalo na po sa pag-aaral. Kaya po yung iba sa atin, napipilitan na lang mag-asawa ng maaga, di ba? So, yun guys, no, sa ano na yan, sa video na yan, sobrang nakakaawa po talaga yung bata. At saka guys, yung picture guys na eto, in-upload ko, gi-re-upload ko lang po yan. Kinuha ko lang po yan dito sa may-ari ng video, dun sa mismong uploader po. So, nung in-upload ko po guys, ay nilagyan ko po talaga ng CCTO, this photo is not mine. So, hindi po talaga sa akin yung photo. At saka guys, dami po talagang nag-comment na nakakaawa. Sana po matulungan po siya. At maraming salamat din po sa nagpa-GCash po sa kanya. Ito si ma'am. So, shout out po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat po. At kung alam niyo guys, yung GCash po nila ay hindi po dumaan sa akin. So, gidirect ko po sa kanila. Yung GCash po nila yung binigay ko dun. Yun po kasi yung ano, yung gusto ko na pag may ano, pag may gustong tumulong, like, idadaan sa GCash. Direct na lang po sa kanila. So, ayun lang po guys, sana po marami pa pong makatulong sa kanya, hindi lang po sa kanya, kundi sa mga kapwa niya pong kabataang IP na nahihirapan din po.
Nakikita din po kasi natin sa sitwasyon ng isang bata o sa isang tao kung sobrang nahihirapan po. Katulad po sa kanya, ambes na unahin yung pag-aaral. Sa totoo lang guys, relate din po ako niyan. Bago ka papasok ng school, magdala ka muna ng paninda para may baon at pangbili ng wala, di ba? So yun guys, sana po matulungan po natin siya. So maraming maraming salamat po pala sa nagpa-GCash po kanina. So shout out po sa iyo, ma'am. Yung GCash na yun ay direct po sa kanila at hindi po nagdaan po sa akin. So gidirect ko po talaga sa kanila. So gi-PM ko din po itong may-ari ng video, yung may-ari po ng mismong photo, yung mismong uploader po. So dun po direct sa kanya yung ano. So sana po yung batang yan, kung marami man po makaano sa kanya, mag-aral po siya ng mabuti. Yun lang po at maraming salamat.